Hello mga kasari! Welcome back sa aking YouTube channel. So diretso na tayo guys sa ating topic, topic for today's video. Uh, naniniwala ba kayo guys na kapag hindi tayo nagpautang sa ating sari-sari store ay uh, wala tayong magiging customer? So yan guys yung ano natin ngayon, agenda ngayon sa vlog na ito. So ako kasi mga kasari, uh, although nagpapautang tayo, pero hindi tayo naniniwala sa kapag hindi tayo nagpautang is wala tayong magiging customer. Depende po talaga po yan. And tayo bilang isang tindera at may merong isang sari-sari store, lahat po tayo ay araw-araw nating pagtitinda, may kanya-kanya na po tayong mga suki na kahit hindi sila umutang ay talagang sa atin na bumibili sa araw-araw na pagbubukas natin ng ating tindahan. Kaya hindi po ako naniniwala na kapag hindi po tayo nagpautang ay wala po tayong magiging customer. So mali po yung pananaw na yon at paniniwala ng iba. Dati nga mga kasari, may nagtanong sa akin or may nagsabi pala sa akin na may nakapaskil kasi ako dyan guys sa labas na bawal utang. Sabi sa akin ng lalaki, kung ayaw mong magpautang, magsara ka na ng tindahan. So ako, bigla akong napaisip. Uh, first time ko lang siyang makita at nabasa niya lang naman yung nakapaskil ko dyan sa labas. Tapos nagsalita na siya ng ganun. So ako, nag-explain naman ako na ganto ganyan, hindi naman ako nagtindahan para ipautang lahat ng aking paninda. So magkakaroon pa rin naman ako ng customer kahit hindi ako magpautang. Yun namang nakapaskil natin dyan guys, hindi naman talaga yan natutupad. Kasi tayo naman kahit papano nagpapautang naman po tayo sa mga magagaling magbayad, sa mga customer natin na good payer. Uh, kumbaga, uh, nasasala or nakokontrol natin uh, dahil sa pagpapaskil natin ng bawal utang, yung mga nagtatangkang mangutang na hindi naman natin kakilala, ganyan na, ay, itong tindahan na to may nakalagay na bawal utang, so hindi to nagpapautang. So yun yung tatatak sa isip nila, kaya hindi na sila magta-try or uh, magsasabi sa'yo na mangungutang sila. So yun naman yung purpose nun mga kasari na ng pagpapaskil natin ng bawal utang. So dun tayo guys sa paniniwala ng iba na ano nga, na kapag hindi ka nagpautang ay mawawalan ka ng customer or uh, hindi ka magkakaroon ng madaming customer. Depende po yan mga kasari sa tindera. Pasensya na at medyo umalog na ingay ng, ng motor. Naaalog ko yung ano, nasagi ko yung lamesa. So kapag di daw nagpautang, Ikaw, pag hindi ka nagpautang, wala ka daw pakikisama. So, hindi doon mga kasari nasusukat ang pakikisama ng isang tao about lang sa pagpapautang na hindi mo siya pinautang. Ibig sabihin nun, wala ka ng pakikisama. Meron lang guys nagpa-cash in. Yung kasi guys na ano, hindi preference yun eh, na porket hindi ka nagpautang, masasabi nila na masama kang tao. Or kapag nagpautang ka, mabuting tao ka. Ganun naman yung ano eh, yung ano ng ibang tao or ng ibang customer na kapag pinautang mo sila, napakabuti mo, napakabait mo, pero kapag naniningil ka na, ikaw na yung pinakamasamang tao, ganyan. So, yan yung mga nararanasan ng mga sari-sari store owner. Kaya, uh, mahirap talagang magpautang. Kaya yung mga pinapautang po namin ay yung mga good payer, yung mga magagaling pong magbayad. So, tayo po, yung mga customer na nanonood ngayon, kung nanonood man kayo, huwag kayong, huwag niyong sisihin yung tindera kung ayaw kayong pautangin. Ang sisihin nyo yung sarili nyo. Bakit? Kasi siguro naiisip ng tindera na ikaw ay hindi good payer, hindi ka magaling magbayad ng utang. Kaya ang sisihin mo yung sarili mo, huwag yung tindera. Kasi kung ikaw ay uh, customer na magandang magbayad, marunong magbayad sa sinabi mong araw na babayaran mo, makakaulit ka sa tindera. May tao lang ulit guys. So meron lang bumili ulit. Kaya mga kasari, hands up talaga ako sa mga tindera na talagang na aano talaga nila yung patakaran nila sa tindahan nila na hindi sila nagpapautang. Ni isang tao, hindi tal- talaga sila nagpapautang. Dito kasi guys, ano eh, uh, ang pinapa nagpapautang ako o, sa mga pili na tao na magagaling talagang magbayad. Talagang kahit anong sabihin nila, bigay lang ako ng bigay. Pero hindi naman po umaabot ng libo yung mga umuutang dito. At siguro yung mga nangungutang lang dito, mga tatlo hanggang apat na tao lang. Hindi aabot ng sampu. Kaya ngayon guys, sa tindahan na ito, ay hindi ako stress sa pagpapautang at sana wag mabate. Sana hindi mabate. Ayun nga guys, dati kasi, nung dati pa siguro mga two years ago or one and a half na yung nakalipas, uh, dati yun, ganun yung pananaw ko. Natatakot ako na kapag hindi ako nagpautang, eh, hindi na bibili sa akin yung customer. Dapat pala hindi ganun. Hindi tayo nag-iisip ng ganun. Dapat pabayaan lang natin sila kung sumama yung loob nila or ano, ganun talaga ang buhay. Basta tayo, wala tayong sinasagasaan na tao. Ang sa sa atin lang, i-explain natin ng ayos sa kanila kung bakit tayo hindi nagpapautang sa ating tindahan. Ayun nga. Kung hindi man sila bumili, eh, bahala na sila kung sa iba sila bibili. Basta wala pa silang natitirang atraso sa'yo. Kasi guys, dati naka-encounter ako na, ayun, utang ng utang, bigay lang ako ng bigay, ganyan. Ah, tapos, nung sinabihan ko na hindi na kako ako magpapautang, ganyan. So, nakatikim pa ako ng mga masasakit na salita. Kahit yung utang dito ay hindi pa naman fully paid, sabi ay hindi na daw bibili dito sa tindahan. So, ako naman, okay. At least mawawala na yung stress ko dito sa tindahan, ganyan. So, lagi nating iisipin na kapag may mga ganun tayong customer na na-encounter, dapat eh, hayaan lang natin sila. Bahala na sila sa buhay nila. At least kahit papano, yun yung stress natin ay matatapos na doon sa taong iyon. At wag lagi natin guys iisipin na nakakasakit tayo sa ibang customer. Basta as long as nasasabi natin sa kanila yung nasa sa loob natin, eh okay na yun. So ayun, talagang hindi ako naniniwala guys dun sa may mga pananaw at paniniwala na kapag hindi sila nagpautang, mawawalan sila ng customer or wala nang bibili sa kanila or kokonti yung customer nila, ganyan. So wala po yun dun sa pagpapautang or hindi pagpapautang. Basta ikaw marunong kang makisama sa mga customer mo, mura yung paninda mo, hindi ka overpricing, ganyan. So magkakaroon at magkakaroon ka ng madaming customer kapag ganon at maayos ka sa pakikitungo mo sa mga customer mo at sa mga bago pang dumadating na customer sa'yo. Kasi guys, yan, naranasan ko na lahat yan. Magpipitong taon na yung tindahan natin and uh, as a vlogger, small YouTuber, minsan nakakaano din ako ng criti- criticism na, ayun nga, tulad nung nakaraan, ako guys, sumasagot ako sa mga comment na kapag alam kong wala sa hulog yung mga comment nung ibang nanonood sa akin, sinasagot ko talaga at natutuwa naman ako, may mga ibang kasari na nakakabasa nung comment na yon nila Na yun, pinagtatanggol ako, ganyan. So, ayun, thank you so much sa mga kasari natin na marunong umintindi at dun, sa nam- dun naman sa hindi marunong umintindi, eh, bahala kayo, dun kayo sa iba manood. Hindi kayo welcome dito sa aking channel. So, may nag-comment kasi guys na ano, paulit-ulit daw yung vlog ko. Paulit-ulit talaga kasi about sari-sari store yung sinishare natin. Paikot-ikot nga lang tayo dito eh. Pati yung mga content natin. So, wala tayong magagawa kasi yung niche ng ating vlog is about sari-sari store. May times talaga na yung content natin is mauulit-ulit kasi yung mga question ng mga kasari natin pare-parehas lang. So, yun lang guys ang masashare ko sa inyo sa ating topic for today about sa pagpapautang. Ayun guys, so may nagtanong lang kung meron pa akong tosino. Kaso, ayun, uh, naubusan tayo ng tosino at hindi pa tayo nakakapamili ulit. So, kapag ganyan guys, hindi na mapapakali ang ate nyo. Kailangan na nating mamili bukas or sa isang araw kapag may time. So, ayun po mga kasari, dito ko na rin po tatapusin ang ating vlog. Baka may mag-comment na naman dyan kapag na-upload ko to na paulit-ulit daw yung vlog ko. So, hindi. Ngayon ko lang to guys na content. So, ayun po. Thank you so much for watching and happy selling po sa inyong lahat. Bye guys!